Magandang araw po mga kabahag. Bali nandito nga po pala tayo sa Barangay Pula ah, para po manghuli ng ayama. At yun na din po pala yung ating ihanda sa Noche Buena. Bale bibihira din po pala tayo makatikim ng ayama o alimango kasi sobra pong mahal ng kilo nito. At kaya naman pala sobrang mahal ng kilo ng ayama na to ah, kasi po talagang napakahirap bago ito mahuli.
Pare. Kaya na. Tara na. Yan na, nandito na tayo sa Lalao. Lalao kung tawagin.
Yan, gagalingan ng kinakain ni Kamangyan, oh.
Ah. Ari yung kinakain ni Kamangyan. Tibig. Subukan kaya natin.
Masok mo ko pare.
<laughs>
Namin ni Kuya.
Yan, ito po yung sasa. Nakakain pa rin itong bunga niya. Ano?
Oh, nakakain. Parang ano siya?
Nata.
Ah, parang kaong, parang kaong.
Yun.
Dito na yung kay Kamangyan. Dito na sila nag Itong bahay nito.
Ah, dito. Ah, dito ba ginaganin? Ah. Kaya pala, oo nga. Nagluto din dito yun eh.
Ah, ay, ito na yun.
Ah. Garni, ang daraanan sa pamamandaw ng ano, panak. Ayan, bali kabag, ito na yung unang panak.
Sana meron.
Sana mayroong laman. Hop.
Ay, wala.
Una, alaws.
Wala tayo, wala.
Wala. Hindi tayo binenas.
Pinalad.
Sa susunod na panak. Yup. Garni ka alwan. Ang panghuhuli ng ayama o alimango.
Bawi, sana meron.
Pangalawang panak. Oh.
Ah, talagang wala pa rin.
Talagang medyo mailap ang ayama.
Mailap. Parang inubos na ni pare isa da.
Pangatlong panak.
Wala pa rin pare.
Talagang maalat. Kuhan iba't gayon. Parang impossible. Baka naunahan tayo. <laughs> Baka merong mas maagang nagising sa atin.
Dapat din meron.
Kaya mga kabahag, talagang maalat.
Hindi na alat.
Talagang minaalat. Meron pa po kaming labing isa na panak. Yan, pang-apat. Ito po yung pang-apat na panak. Titingnan natin.
Ano meron? Ah, bumawi.
Aba.
Laki.
Ah, mga kabago, bumawi kami sa pang-apat na panak.
Malaki.
Malaki ito. Oh, ang laki nga pare. Mamaya po tingnan natin pagka uh, inilabas na natin. Titingnan natin kung gaano kalaki. Ayan, iiwan muna namin dito. Dahil dito rin kami babalik. Dito rin kami dadaan palabas.
Pag malalim, humuli o ano.
Hindi na makahuli pagka sobrang lalim.
Minsan, mas magandang humuli.
Hmm.
Ang yan yung minsan bagay ano.
Ari.
Kasama, kasama ng tubig pag ano yan ah.
Yan, bali pinagtangadan o pinaglagyan din ito ng pangat, ah, ng panak. Yan. Na kaya naman pala sobrang mahal talaga. Kasi hindi biro yung panghuhuli nito. Pang-anim na panak.
Liliit.
Ay, may nahuli kami.
Ay, ano. Ay, palaka.
Ano yan? Palaka. Ang nadali.
May kagang.
Huh, talaga. Ah, madalit sabi po, ah, sabi nga ng aking kumparing Jay, paswertihan itong pagkakana ng panak.
Minsan ay. Minsan ay buenas. Para din.
Minsan buenas o marami ang huli.
Ito, ito. Ito, ito, ito.
Ayan na. Op. Sinisipat ang aking kumpare.
Parang wala.
Parang wala daw gumagalaw.
Wala rin laman ng ating timana.
Nako. Talaga pare.
Talaga.
Ito yung isa pare. Ayan. Ano kaya ito? Mukhang may huli ito. Magandang tabon.
<laughs> Tangina, wala pa rin.
<laughs> Sinasabi sa inyo eh.
Yan, sabi.
Swertihan. Ang bali mga kabahag, ito yung palatandaan na dito tayo dumaan. Yung ganito may mga putol.
Hindi tayo.
Para hindi maligaw. Ayan. Another panak.
Talagang wala pa rin.
Talagang buenas, buenas.
Ano talaga? Nga.
Buenas talaga, buenas. Siguro mga nasa lima pa yung panak.
Ayan. Ayan, binalian ulit ng sanga para malaman kung saan dumaan.
Ng pain yun.
Ano, ano nangyari dyan? Nakain o nakalabas?
Hindi.
Another panak!
Wala talaga pare.
Wala pa rin.
Walang pa nakakawala dito ngayon ah.
Talagang buenas buenas dias.
Apat na ito. Apat na lang. Hindi ito ng ano yun.
Tsaka bukod doon mga kabahag, ah, hindi lang ayama ang meron dito. Ayan. Kundi meron din dito mga unggoy. Ayan po yung mga kahoy dito.
Napakalalaki.
Sabi nga kung ilang dekada na yung mga kahoy dito. Tabi po. Paniguradong ang mangyayari nito sa amin mamaya paglabas namin ay puro tawa ang abutin namin. Kakantyawan kami ng aming mga kumpare. Ayan.
Kantsaw, kantsaw, kantsaw.
Sigurado na yon. Last chance. Yan. Pakalalim. Ayan. Yup. Ano pare?
Wala, wala pa rin pare.
Talagang,
Yung mga labit eh, oh, ba't?
talagang swerte.
Ay, butas pare.
Ano pare?
Hmm.
Ay. Pipili.
Wala eh, kinain eh, oh. Oh.
Oo. Walang pain, ubos. Ayan, bali mga kabahag, uuwi na kami. Uh, salamat pa rin kasi hindi na zero. May isa pa rin nahuli. Ayan. Bali, babalikan na namin yung mga panak doon sa mga pinagdaanan namin. Ayan. Ayan. Kinuha na ng ating kumparing Jay ang pingga.
Hingga.
Balagwitan kung tawagin. Or sabitan ng panak. Ayan. Bali mga kabahag, ngayon po ay araw ng linggo. Bukod sa pagtitrail, pagdo-drone, uh, minsan nagaganito din tayo. Nanguhuli ng ayama. Magaling magtanda ng daanan itong uh, ating kumparing Jay. Dahil kung ako lang siguro mag-isang papasok dito, baka maghapon hindi pa nakakalabas. <laughs> Napakalalim. Kaya hindi biro ang panghuhuli ng ayama.
Yan, bali dito daw tayo dadaan. Mas malapit daw dito. Isa na lamang.
Okay.
Trese.
Kompleto. Tama na.
Ay, isa pare? Parang trese pa lang yan.
six, eight, ten, twelve, thirteen.
Katorse. Ayun. Uuwi na po tayo.
Go!
Mamaya, titingnan natin yung ayamang nahuli. Iisa pero napakalaki. O, pare, atras. Reverse. Yan, sige.
Tara sa pabor. Pabor. Marami tayo eh.
Yan, bali mga kabahag. Ito yung panak ng ating mga kasama. Nauna silang mamandaw. Sana marami silang nahuli. Kasi kami talagang hindi pinalad.
Oh, dakma eh. Hmm. <laughs> Ayan yung isang ayama.
Ito ang masarap manipit.
Ganyan ho ang pagtatali. Ito na yung isang malaking ano, ayama. Talagang ayaw hong lumabas.
Ano ba siya?
Masyadong malaki. Sikip dun sa labasan. Ayan na po ang sipit oh.
Ang sikip ng ari.
Sige pare. Ang laki. Ayan na oh. Talaga naman.
Hmm.
Talagang gustong manipit. Huwag lang sa dulo ka mahagi para pare.
Kahit laban mo lang yan, malakas manipit yan.
Oo. Yung lalaban. Sipit. Ganito kalaki.
Ayan. Ayan. Ayan, bali pauwi na tayo. Hindi naman tayo na zero. Ayan.
Para may ang huli.
Sino? Hindi, ang tanong, baka napandaw na na rin mga ara.
<laughs>
Eh, kay, kayo nagasigaw, dalawa?
Wala pati mahihipon ay, ba't wala isda?
Ah.
Wala din.
Bale sa part na to nga po pala mga kabahag, bumalik na po kami sa bahay ng isa naming kumpare para paghati-hatian po namin yung aming nahuling mga ayama. Na yung ayama na rin po na yun, yun na rin po yung aming ihahanda sa Noche Buena.
Ang dami namang huli nila parang Gilo. Oh. Parang nadaya ba? Dinukot wari ng nakasakay sa drone aring mga ari.
Sabi ko pa naman kanina, Ikwan, tayo hanapin natin yung kay Pareng Jay.
Walang ano eh. Oh.
Hanapin sana namin yung panakot, ang tagal mo ay. Sana kayo.
Nakabahag kami na paglamangan ni paring Jay. Bukod sa ayama ang huli, eh mayroon din bayawak. Ayan oh. Pumasok sa panak.
Ang layo na sa palak, sa tutusok lang.
Ayan. Bayawak.
Putang ina. Natungkusin ko pa ito.
Yan.
Ay, yung pagkasutil na rin isang are.
Ito na yung bayawak na nahuli. Yan. <laughs> Malaki nga.
Dalian din natin. Tungkol sa yung isang parte.
Garnihong pagbabahagi ng ayama.
Ah, saan? Tatlo. Saan?
Bahagi-bahagi po ah.
Tatlo.
Ayan o.
Walang lamangan ah.
Ba't kami alimango naglalakad?
Ilan yan? Tatlo.
Hmm, tatlo-tatlo na yan.
Tatlo.
O, tigi, ano pa, isa pa.
Tatlo. Mamaya ka babae ka.
<laughs> May kang babae ka.